Magandang buhay! Ngayong araw ay ating talakayin ang patungkol sa talata at sa mga teknik na maaaring magamit upang mapalawak ito. Pero bago ang lahat, bigyan muna natin ng definisyon ang talata. Ang talata ay binubuo ng mga pangungusap na may kaisahan, pag-uugnay-ugnay, may layunin at paksang tinatalakay at pinapalawak. Ito rin ay tinuturing na pinakamaliit na unit ng isang teksto. Kinakailangan na nagkakasundo-sundo ang mga pangungusap na bumubuo dito upang sa ganoon ay hindi magkaroon ng anumang kaguluhan sa isip ng mga mambabasa. Upang mangyari ito, mayroong mga teknik na maaaring gamitin ang mga manunulat na tulad ninyo. Ang una ay ang paghahawig at pagtatambis. Sa teknik na ito, pinapalawak ang talata sa pamamagitan ng paglalahad ng pagkakatulad at pagkakaiba ng mga katangian ng isang bagay. Sunod ay ang pagbibigay katuturan o definisyon. Ito ang pagbibigay kahulugan sa mahihirap na salita o mga salita sa loob ng teksto. Sa pagbibigay katuturan, maaaring bigyan diin ang uri, antas, katangian at saklaw ng isang salita o bagay. At panghuli ay ang pagsusuri. Ito ay isang teknik sa pagpapalawak na nangangailangan ng mas malalim na pagpapaliwanag sa kaugnayan ng isang paksa sa iba't ibang bahagi ng talata. Maaari itong talakayin ng mas malawak sa pagbibigay ng mga elemento ng isang bagay o akda. Pero para saan nga ba ang mga teknik sa pagpapalawak na ito? Para ba ito makapagsulat ng napakahabang mga sulatin? Siyempre hindi. Mahalaga ang mga teknik na ito upang mas mapaganda at mapalinaw ang ating ginagawang sulatin. Karagdagan pa, ito rin ay ginagamit upang hindi maging paulit-ulit ang mga ideya na isinusulat natin. Kaya kapag kayo ay may kailangang gawing talata, huwag kalimutan ang mga teknik na ito. Pagbati sa mas mahusay na sarili. Kung may katanungan ka, huwag mahiyang mag-comment sa ibaba. O kaya naman ay mag-iwan ng mensahe sa aking Gmail account at Facebook page. I-like mo na rin ang video na ito at syempre mag-subscribe ka na para sa mas maraming aralin sa wika at panitikang Filipino. Paalam!